Hello guys! Good morning sunshine! Ito, nag-walking ako. Walking, walking papunta doon sa Zumba Barangay. <laughs> Yes! Mayroong Zumba Barangay doon sa kabilang subdivision. Nandun ang isa kong kumare kaya pupunta tayo doon. Hiningal na ako kasi nagmamadali ako. seven ang umpisa. Quarter to seven. <laughs> Para magjo-jogging na ako nito. Ah, ah. Diba? Pasumba-sumba tayo. Oh, yan po yung ating suot. Okay? So, see you later na lang. Malapit na tayo guys dun sa court. Ito bang nangyari ha? Si Super hindi pa pumasok. Tuloy, walang opening. Sarado ba ang Rosejam Mini Mart? Mamaya na lang nine. Naglagay ako pa skill nine A M yung bukas. Eh, kasi bago lang ako doon sa sale. So, pupunta yung aking kumare, <laughs> si nanay. Eh, kailangan maka-join ako para magkaroon ako ng mga friendship doon. O, diba? Kaya, for the go tayo kahit close ang ating tindahan. Okay? O, siya. Kapit na tayo. Ayan guys, dito na ako sa court. Ayan na sila. Oh. Mga sumbangers. Sumbangers. Ah, jibe. Wala akong uniform ng uniform nila. Sana all. Si nanay.
Ay, pirma tayo doon. Pirma tayo.
Mga senior ang aking mga dabarkads dito. Init! Ayan guys. Takbo na tayo pa uwi. <laughs> Kasi may mga nag-aantay ng mga bibili sa Rosejam Mini Mart.
Eh, gusto pa nga ako yayain magkape ng aking mga ka-seniors. <laughs> Ka-seniors talaga yung aking mga ka-sumbangers doon. Kasi yung aming isang kumare, si Nanay Merly, yung nanay-nanayan namin, eh senior na yon, syempre, di ba? Kaya, y- siya lang naman yung kilala ko doon. Eh, sabi ko next time na lang kasi kailangan ko nang bumalik sa Rosejam Mini Mart kasi wala ang ating Super A for today's video. Kaya, kailangan natin umuwi. Bili muna ako ng champurado kasi yung anak ko nag, si Jam may sakit, gusto champurado, di na ako makaluto. Okay? So, see you na lang at Rosejam Mini Mart. Bye!